Patuloy pong nakabantay itong LA Lakers kay Nikola Vucevic na mapahanggang sa ngayon ay hindi pa binabuyout ng Chicago Bulls. Itong si Vucevic ay buyout candidate sapagkat wala rin namang gustong kumuha sa kanya, malaki ang kanyang kontrata at yung kanyang edad ay hindi naakma for long term. Kaya nag-iingat rin itong ibang team. Pero itong Los Angeles Lakers ay handa silang sumugal kay Nikola Vucevic. Actually, sila ang number 1 sa ngayon na humahabol sa kanya kung sakaling magiging opisyal na ang pag-buyout sa kanya. Sa puntong ito ay kinakailangan pa ng isang batikang center ng Los Angeles Lakers para sila ay matulungan. Itong si Vucevic ay isang veterano, meron siyang shooting from the 3-point line, 18 points ang kanyang ina-average para sa Bulls, meron pang 10 rebounds, double-double yan. Meron pa siyang 40% na shooting percentage sa 3-point line. Ngayon, kung sakaling matutuloy man itong si Vucevic sa Los Angeles Lakers, mayroong mahirap dito na desisyong gagawin ang Lakers kung sino ang kanilang i-starting lineup dyan. Pwedeng si Nikola Vucevic o si DeAndre Ayton, mamimili sila. Pwedeng masagasaan itong si DeAndre Ayton kung si Vucevic ang kanilang ilalagay dyan. Mayroong mga pagkakaibang skills itong si Ayton at si Vucevic, pero kung ako lang yung pipili, mas gusto ko na itong si Vucevic ang kanilang ilalagay bilang kanilang starting center. Mas magkakaroon pa ng solidong papel itong si Ayton sa kanilang second unit at madedepensahan niya ang second unit ng kalaban. Kung pag-uusapan naman yung depensa, medyo behind lang ng kaunti itong si Vucevic dahil yun ang kanyang malaking problema sa Chicago Bulls. Gayunpaman, kung sino ang kanilang gagawing starting center dyan, si Vucevic o si Ayton, ay tiyak na magkakaroon din ng instant impact para sa Lake Show. Sa isa sa ating video ay hindi nga ako kasali sa long-term plan ng Washington Wizards itong si Khris Middleton. Veterano siya, hindi na siya katulad ng dati pa at hindi siya akma sa kung anuman ang binibuild nitong Washington. Ating pinag-usapan na tila walang team ang magsusugal sa kanya, pero heto itong Phoenix Suns, kabilang ito sa mga gustong kunin siya kung siya'y ititrade man o magre-resulta sa isang buyout. Ang mga players ay parang gulong yan, minsan sila'y nasa ibabaw, minsan sila'y nasa ibaba. Kung sweswertehin itong Phoenix Suns na yung kanilang mabibingwit na bersyon ni Middleton ay ang nasa itaas, nako, napakasolidong 24 points ang kanyang maibibigay na puntos sa playoff kapag sila'y makakapasok. Instant experience as a veteran at isang shooter. Sa mga hindi pa nakakaalam ha, sa kanilang run, sa kanilang kampyonato ay binansagang Batman pa itong si Middleton at naging Robin si Giannis. Ganyan po kalupit itong si Khris Middleton kapag all goods lang ang kanyang katawan, wala siyang problema. Kaya somehow, kung matutuloy man nga itong si Middleton para sa Phoenix Suns ay yun dapat ang bersyong makuha nila. Yan lang muna sa ngayon.